Kamusta kayong lahat? Sa recap natin ngayon, tatalakayin natin ang kwento na Ayokong Maging Isang Ginang. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe, malaking tulong ito para sa paglago ng ating channel. Tara na, simulan na natin. Sa engrandeng pasukan ng isang marangyang mansyon, isang dalagang nakaasul na gown at puting sombrero ang binati ng isang estranghero sa pamamagitan ng paghalik sa kanyang may glab na kamay. Isang kilos na malinaw na nagpapakita ng kanyang pagiging marangal. Ngunit imbes na tanggapin ito ng may kagandahang loob, agad niyang iniwas ang kamay na tila ba nadumihan. Walang pag-aalinlangan, inihagis niya ang guwantes sa kanyang katulong at malamig na inutusan itong sunugin. Pagpasok niya sa kanyang karwaheng hila ng kabayo, lumakas ang mga bulungan ng mga kababaihan sa paligid. Tinawag nila siyang Lady Angel ng House Bornis. Ngunit para kay Ariane, ang mga salitang iyon ay hindi papuri, kundi panlalait. Si Ariane ay ipinanganak sa isang kilalang at mayamang angkan, ang House of Bornis. Subalit sa kabila ng kanyang marangal na lahi, hindi niya kailanman naramdaman ang karangyaan. Ang totoo, lumaki siyang halos mabulok sa isang malamig at malungkot na silid, nagmamakaawa para sa pagkain. Ang kanyang ama, si Count Bornis, ay hindi kailanman itinuring siyang anak, kundi isang pag-aari, isang bagay na maaari niyang ipaupa o itapon kailanman niya gustuhin. Ni minsan, hindi siya nakaranas ng pagmamahal o kabutihan mula rito. Ang mga katulong naman na ginagaya ang kalupitan ng Count ay nakahanap ng saya sa pagpapahirap kay Ariane. Basta't hindi siya nasusugatan, malaya silang pahirapan at pahiyain siya. Para sa kanila, ang pagyurak sa dangal ni Ariane ay isang uri ng aliw at pagpapakita ng kapangyarihan. Isang araw, na siya ring kanyang kaarawan, nakaranas si Ariane ng kakaiba. Pumasok ang isang katulong bitbit ang isang magarang cake na may dekorasyong strawberries at cream. Sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, may nagdala sa kanya ng cake. Nabigla siya at bahagyang umasa. Ninisian siya ng katulong at inimbitahang tikman ito. Habang nakaupo sa harap ng nakasisilaw na cake, naalala ni Ariane ang asal ng isang ginang, dapat siyang pinagsisilbihan ng kanyang katulong. Kaya't kumuha ng isang kutsarang cake ang katulong, may cream at strawberry, at dahan-dahang inilapit sa kanyang bibig. Bago pa man sumayad sa kanyang labi ang cake, nagtanong siya sa sarili, ano kaya ang lasa nito? Matamis ba? Malambot? Malinamnam? Ngunit pagkalunok niya, siya ay naduwal at agad idinura ang cake sa sahig. Nakakasuka ang lasa. Nang silipin niya ang pinutol na bahagi ng cake, lumaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla, puno ito ng dumi, basura, at kung ano-ano pang karumihan. Nagtawanan ang mga katulong sa paligid niya. Muli na naman siyang napaglaruan sa pinakamasamang paraan. Bumagsak ang kanyang puso. Nasaid ang pag-asang may magbibigay sa kanya ng konting kabaitan. Ang natanggap niya ay kahihiyan.
Sa sobrang galit at lungkot, bigla siyang tumalon papunta sa katulong na siyang may sala. Galit na galit niyang hinatak ang buhok ng babae na parang nag-aani ng mais sa bukid. Agad namang tumakbo ang katulong papunta kay Count Bornis, umaasang mapapagalitan si Ariane dahil sa pananakit sa isang lingkod. Ngunit laking gulat niya nang hindi siya kampihan ng Count. Sa halip, pinalayas ng Count ang katulong dahil sa maling paratang laban kay Ariane. Isa itong sandaling nagbago ng lahat. Sa wakas, naunawaan ni Ariane ang isang mahalagang aral: hindi dapat manatili sa ganoong kalagayan ang buhay niya. May kapangyarihan siyang baguhin ang kanyang sitwasyon. Kung noon pa lang ay ginamit niya ang kanyang posisyon, kahit sa palabas lang, maaaring nailigtas niya ang sarili sa mahabang taon ng paghihirap. Noong araw na iyon, habang sakay si Ariane sa kanyang magarang at marangyang karwahe, napansin niya ang isang simpleng karwahe na dumaan sa kanilang daraanan. Itim ang kulay nito, walang palamuti kundi isang simbolo ng isang marangal na pamilya. Sa unang tingin, iisipin mong mayayaman ang sakay nito, pero alam ni Ariane na hindi palaging ganoon ang kaso. Sa kanyang isipan, ang lahat ng kanyang ari-arian, pati ang karwaheng ito, ay tila isang regalong maganda sa labas, ngunit siya mismo ang laman nito, handang ipagbili at ipakita sa iba. Pagbalik sa mansyon ng Bornis, lihim siyang nakiusyoso malapit sa silid ng kanyang ama. Sa loob, kausap ng Count Bornis ang isang babae. Sa narinig ni Ariane, parang binagsakan siya ng langit at lupa, napagdesisyonan na pala ng kanyang ama kung sino ang ipapakasal sa kanya. Mas masahol pa, balak siyang ialay bilang isa sa mga kabit ng koronang prinsipe. Galit na galit si Ariane. Agad siyang umakyat sa kanyang silid at sinubukang ibaling ang galit sa pamamagitan ng pagdarts. Hindi siya makapaniwalang ibebenta siya bilang ika-6 na kabit ng isang lalaking kilalang manyakis at babaero. Para sa kanya, malinaw na red flag ang prinsip, wala sa ayos, mapagsamantala at hindi kanais-nais. Nasira ang lahat ng plano niya. Matagal na niyang inaasam na makakuha ng dowry upang makatakas sa ilalim ng kontrol ng kanyang pamilya. Pero kung matutuloy ang balak ng kanyang ama, babagsak ang lahat. Pero hindi basta sumusuko si Ariane. Bumuo siya ng bagong plano: kung makakahanap siya ng ibang mayamang lalaki na papayag siyang pakasalan, maaaring makatakas pa rin siya. Sinimulan niyang saliksikin ang lalaking napili niya, gumawa ng tala tungkol sa background at estado nito. Upang makuha ang atensyon ng target, nagsuot siya ng damit na tiyak na mapapansin. Medyo lantad ang katawan niya, isang damit na base sa panlasa ng koronang prinsipe, sexy, kapansin-pansin at kakaiba. Sa pagdating nila sa sosyal na pagtitipon, tumunog ang trompeta bilang hudyat ng kanilang pagdating.
Ipinakilala ang pangalan ni Count Bornis at Lady Ariane. Sa pagpasok nila, agad nag-umpisa ang bulungan sa buong silid. Iba-ibang opinyon ang narinig ni Ariane, karamihan ay mapanlait. Pero kahit masakit, nanatili siyang kalmado, may angking anghel na ngiti at tindig. Maya-maya, iniwan siya ng kanyang ama sa gitna ng karamihan dahil ipinatawag ito ng koronang prinsipe. Naiwang mag-isa, agad siyang nilapitan ng ilang mararangal na lalaki, gustong makilala siya. Dumating naman si Lady Prod, kasama ang ilan pang ginang mula sa Alta Sosyedad. Nilapitan siya ni Lady Prod at sinimulan ang pakikipag-usap. Sa una, maayos ang pakikitungo nito, ngunit unti-unting lumihis ang tono. Tinuligsa ni Lady Prod ang suot ni Ariane, masyado raw lantad, malaswa, at hindi akma para sa isang ginang. Kinumpara pa siya sa mga kabit ng prinsipe at pinayuhan na magbihis ng tama, sapagkat sumasalamin daw sa pagkatao ng babae ang kanyang kasuotan. Nagalit si Ariane sa insulto kahit hindi niya ito ipinakita. Sa halip, gumawa siya ng eksena, kunwaring nahimatay at tumumba sa sahig, mahina at kaawa-awa ang dating. Ginamit niya ang sandali upang makuha ang atensyon ng mga tao. Biglang dumating ang isa sa mga kabit ng koronang prinsipe. Agad niyang pinutol ang eksena ni Lady Prod, nilapitan ito na parang handang makipagbakbakan. Matalas ang kanyang dila, puno ng panunuya at pagbabanta. Narinig niya ang pag-uusap kanina tungkol sa maselang pananamit at alam niyang pinuna rin ni Lady Prod ang kagustuhan ng prinsipe sa mga babaeng sexy ang bihis. Nagbago ang ihip ng hangin. Nahiya si Lady Prod at napagtanto ni Ariane na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Ang laro ng kapangyarihan, dangal at pagpapanggap ay nagsisimula pa lamang. Habang nagtatalo sina Lady Prod at ang isa sa mga kabit ng koronang prinsipe, dahil sa pakikialam ni Lady Prod at panlalait niya sa panlasa ng prinsipe sa mga babae, nakahanap si Ariane ng pagkakataong makaiwas at makalabas sa eksena ng hindi napapansin. Sa gitna ng bulwagan, may isang lalaking bihirang makita sa mga pagtitipon. Matangkad ito, may buhok na animoy batong obsidian, kulay itim na may kinang, na ayon sa mga lumang larawan, bihirang-bihira. Sikat siya dahil sa kanyang kagwapuhan na mas nauna pa kaysa sa kanyang aktwal na pagdalo sa mga salu-salo. Parang si Ariane rin na may reputasyong nauuna kaysa sa kanyang presensya. Habang abala si Ariane sa paghahanap ng lalaking nakita niya sa kanyang mga tala, umaasa siyang mapapakinabangan ito sa kanyang plano. Sa kalagitnaan ng kanyang pag-ikot, napansin siya ng isang lalaking may dilaw na buhok, isang kakilala mula sa kanyang nakaraan at halatang may obsesyon pa rin sa kanya. Pero hindi niya kailanman minahal ang lalaki. Kaya't agad siyang nagtago sa mga anino ng mga tao upang makaiwas sa kanya. Sa wakas, narating niya ang bahagi ng bulwagan kung saan nakita niya ang lalaking kanyang hinahanap, si Duke Cayenne. Maganda ang tindig at itsura ni Duke Cayenne, halos kasing kinang ng sarili niyang presensya.
Sa isip ni Ariane, target locked. Nakasalalay kay Duke Cayenne ang susunod na hakbang ng kanyang plano. Pasado ang duke sa lahat ng pamantayan niya sa magiging asawa. Habang abala ang lahat sa pakikisalamuha, sinundan ni Ariane si Duke Cayenne paakyat sa itaas, balak siyang kausapin ng masinsinan. Pumasok ang duke sa isang kwarto na may pulang kurtina. Huminto muna si Ariane, binalikan sa isip ang lahat ng impormasyon niya tungkol kay Cayenne, ang kanyang pagkatao, ugali at impluensya. Pagdating sa pintuan, akma na sanang hahawiin ni Ariane ang kurtina, ngunit biglang hinawi ito ni Duke Cayenne mula sa loob upang tingnan kung may sumusunod sa kanya. At doon, tumambad sa kanya ang isang magandang dalagang may maputing buhok, si Ariane. Hindi siya inasahan ni Ariane, pero hindi siya natigilan. Sa halip, kalmado niyang inimbitahan si Duke Cayenne na pumunta sa kanyang silid. Ipinaliwanag niyang mag-iiwan siya ng panyo sa bintana bilang senyales ng pagpasok. Naguluhan si Duke Cayenne sa kilos ni Ariane. Ngunit bago pa siya makapagtanong, binanggit ni Ariane ang kanilang magiging paksa, isang plano na kapwa nila mapapakinabangan. Pagkatapos noon, maayos siyang nagpaalam. Habang pababa, nabangga niya ang isang babae na aksidenteng natapunan siya ng pagkain. Maingat siyang ngumiti at sinabing ayos lang iyon. Paglingon niya, muling nagtama ang kanilang mga mata ni Duke Cayenne. Pabulong niyang sinabi, "Huwag mong kalimutang puntahan ako." Maya-maya, nasa loob na ng kanyang silid si Ariane. Nakahiga siya sa sopa, mahimbing ang tulog dahil sa sobrang pagod. Ironikal, siya pa ang nag-imbita kay Duke na magtagpo sila, pero siya ngayon ang natutulog. Pumasok sa silid si Duke Cayenne mula sa bintana. Tahimik niyang tiningnan si Ariane, na parang isang batang mapaglaro na, sa kabila ng katalinuhan, ay madaling mapagod. Napangiti siya habang tinitigan ang dalagang natutulog sa harap niya.